First stop. Ayun. Parang hindi na ako makaakyat. Sa taas ba naman dyan? Diyos ko po. Ayaw talaga magpakita eh. Sige. Let's go. Nasa one-fourth pa lang ako, O M G. Layo ang taas eh. Yan oh. Si Parrot. Kami palang mga nakita eh, bird. Tweet, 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 tweet. Hmm? Ewan guys. Grabe na pagod ko ngayon. One half pa lang. Guys, malapit na yung three-fourth. Oh. Kakapagod. Oh my God. Three-fourth.
Alam niyo guys, itong Mount Butler, kahit pa um, ang hirap umakyat, pero gustong-gusto ng mga hiker puntahan to. Ngayon guys, tingnan niyo kung bakit. Kung anong dahilan. Kahit grabe ang hirap akyatin, eh, pinupuntahan pa rin. So malapit na tayo guys. So ayan na guys, at malapit na talaga. Grabe pagod akyatin. So nandito na tayo guys. Habitat Restoration. And inya. Di naman siya ganong taas. Pero look, ano pa lang yan guys ah. Sa taas-taas pa lang yan.
Ito yung bundok na aking binabalik-balikan. Ang ganda kasi ng view eh. At uh, talagang masasabi mo na stress-free. Ayan guys. Kita nyo naman. Madali lang naman pumunta sa Mount Butler eh. At hindi naman siya gaanong mataas. At hindi rin long hike or long walk. Ayan guys. Basta ba matibay-tibay pa rin yung mga paa natin. Pwedeng pwede kayo rito. Minsan masasabi ko na ito rin yung park ko dati dahil kahit gabi, tumatakbo kami rito. So ayan guys, meron na kayong idea. Punta kayo dito guys at talagang napakaganda. Kita nyo naman. Oops! Maganda rin yun. Joke. Sa totoo lang guys, mag-isa akong nagpunta dito. Solo hike for today. Pero maya-maya lang, darating na rin yung mga kasama ko. Medyo late lang daw sila dahil syempre kasama nila si Dumpling. Minsan kailangan niyang um, Magpahinga pag siya ay napagod. Mamaya guys, makikilala niyo si Dumpling. Hmm, Dumpling. Ayan, makikilala niyo siya mamaya. Nabulol na naman ako. Kahit gabi dito guys, marami pa rin pumupunta. Dahil um, ang ganda pagkagabi. Dahil makikita mo yung mga ilaw. Ayan. Doon sa city naman yun pagka ganon. City yung makikita mo. Ang ganda. Pero syempre yung bundok hindi na makita. Pero yung mga takot sa ahas, ayun. Ay wag nang pumunta, lalo na pagkagabi. So ayan guys, habang ako'y naghihintay, kailangan din akong mag-model-model. Wala akong model eh, so sarili ko na lang. Malapit na daw darating yung mga kasama ko. It seems kasi may nakita na ako doon sa baba. Sa ibang way. Ayun guys. Mga ilang minuto na lang nandito na sila. Wow. Naririnig ko na rin talaga yung boses nila. Kaya palapit na sila ng palapit. Ayun. May nakita na ako. So guys, mamaya kasi ano, uh, usap-usap na kami. Kaya maingay na. So ayan guys, thank you for watching at sinamahan niyo ako habang ako'y nag-iisa. So ayan na, ayan na si Madam Leia. Ang mga marathoner. Yan, nag-standard marathon ng mga yan.
Hi vlog, welcome to my guys.
So parang ano lang nila ngayon, pahinga daw.
Hi, Doggy!
Dodi nga.
Pero ayan, umakyat pa rin ng bundok.
Doggy. <laughs>
Ate Norz, this is
Hi!
Oops, ayun si Dumpling.
Ferns. Ate Norz.
Hi!
So yan guys.
Hi, welcome to Butler.
Welcome to my vlog.
Welcome to my guys.
I welcome to my guys pala.
Hi vlog, welcome to
Hi, vlog! Welcome to my guys.
Kay ano ka? Kay
Tinanggal na nila yung nandyan, no?
ano ba ito eh? Kay auntie, ano ba mama ba? Manang Joanne.
Hello, Dumpling.
So si Ate Nurse nauna na talaga dito.
Oo, ay mong kunan.
Pasaway yan eh. Kala ko isang oras lang kayo.
One, two. Isang oras sana nga ni dumpling nga rod gamin. Nabannog. Kaya medyo bright.
Siya ba ang napagod? So naka din nabannog? Winusi ka.
One, two, three. Ni dumpling nga rod.
Kagat no ka, Jay.
Darna.
Sabihan ako nga makaran. Inya.
Uy, dahan-dahan. Baka mamaya. Deng! Yung bato.
Wala, tan kasla. Pagtane.
Darna!
Ano yung ang position di, ano ka?
Ngayon ano ka nga, hindi bakit mong tuhangkad andi walo pati adi unay.
Yung isang paa, itaas.
Ganyan. Hindi ni padasok.
Really thank you din.
Ta na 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 na.
Ito talaga naman yung
Pagod si Dampi.
Adiyak man ti ano ka. Mga nebo ay ma. Oh.
Mm-mm. Pero finisher siya lagi.
Lagi.
Oo.
Mm.
Unlike si Arnold.
Ay, siyempre magagastos ka ng mga magkano dyan para ano, tapos hindi ka magpipini. Kung ako nga, kung first try ko yan, tatapusin. Lagi ko ijay eh, awan.
Toink. Ito po ay ano, mag-race siya sa Sunday ng forty-two kilometers! Saan? Sa standard marathon lang naman. Oh, saan kayo niyan? Galing pa ito sa Baguio, guys.
Hoy, Manila, tanga.
Ay, Manila ba? Kamali tuloy. <laughs>
Kung info ka talaga pag ano.
Eh, basta yun ang sinabi ko, why not? Eh, kung yung mga sinabi ko, kung hindi tama, nasa kanila na. <laughs>
Galing naman i-edit.